Dala-dala mo talaga yung pera ha. Hanap na hanap ako doon, hindi ko makita eh. <laughs> Kulang yan, Hal. Pabalik pa namin.
Doon tayo!
Pare Nonoy.
Eh, doon tayo!
Kunin mo. Gawin mo na sandanan. Si Raymond manghingi yan. Nadaling ko na yan.
Wag na, baka maubos pa to. Pambayad pa sa school ng mga bata. Halos lahat sila babayaran.
Akin na, Momon. Dali na, Momon. Manghingi yan doon eh. Alam mo naman yan eh. Kulang yan, nak. Akin na, Hal. Akin na, iabot mo sa akin. Ayan mga idol, dyan nagtrabaho. Maganda kong commander mga idol. Malupit. Halika na, Momon. Dali na. Dali na, bibili tayo. Sana punta tayo sa ano?
Ito na kayo doon pa ate.
Nag-aantay na si Pare Nonoy.
Akin na yung ano dyan.